Say hi, good morning. Oh, good morning.
Hello.
Hello. Mapauwi na daw siya. Solid.
Nice, nice.
Ganda din pala pag ganitong laya na yung mga halaman. Sanay kasi ako na green <laughs> natin.
So mamaya niyan, ang itsura namin, puro kami pulbo, alikabok. <laughs> Lahat-lahat, lahar gaming. Alright. <laughs> Lahat-lahat na. Ano? So ayan, sobrang lapit, mga ilang km na lang to, kuya. 3 km na lang. Ayan, 3 kilometers na lang. Oh, diba? Good morning, kumusta naman? <laughs> Okay pa? Oh, diba? Okay naman. Okay pa naman.
Okay pa.
Okay pa, ayan. So, ayun na nga. Nandito tayo sa 3 km, dating 5, 7 km. Yan, ngayon 3 na lang. Palapit ng palapit tayo hanggang sa crater na tayo next time. Ayun. At ang lamig ng hangin. Kumusta yung alikabok? <laughs> Lahat. Ayan. Okay. Hindi kayo nag-ano. So, yan na nga, maglalakad na ang mga person. Oh, lapit-lapit lang ito. From 7 kilometers to 5 kilometers na lang. Tapos ngayon 3 kilometers na lang. So, 6 lang balikan. No sweat, oh! Nako! Tapos naka-pole trekking pang mga to, pulpak, oh! <laughs> Oh, diba? Gravity! Major hike? <laughs> Major hike or major pay? <laughs> Major pay. Ayan. Hanggang dito. So next year, next time, baka diretso na nga dun. Kaya na to. Sa crater na diretso. Oo. Diba? So, good morning! <laughs> Morning!
Bye-bye.
Bye!
Bye.
<laughs> Yun. Meron po tayong another 7-Eleven doon. May mini stop. <laughs>
Videohan tayo.
Nakadadaan, kuya. <laughs> Sige, okay lang. Okay lang ako. <laughs> Nakapasok pala yung sasakyan dito eh. No. Yung 4x4.
Parang sa Zambales po.
Ah! Saan dumaan?
Yan po yung
I see. Ah, yung ano.
Dati po nun, hanggang dito yung 4x4 natin na galing sa Santa Elena.
Oo.
Kaso nasira po yung daan.
Oh, may daan dito. Galing Zambales. Ah, yung community dyan sa taas.
Opo,
Malayo pa yun eh.
mas malayo po yung Zambales.
Oo. So may mga ganito na dito banda sa kung saan kami nag-outreach noon. May hotdog pa.
May pa-hotdog na.
Oo. Good morning po. Ayan oh. May mga souvenirs na rin. Ayan. So may ganito na rin. Yan. So ito yung boundary ng Zambales. Tapos pwede dito dumaan. Yung may community dun sa taas pa.